Good morning once again. So medyo napaaga tayo, no? Dahil uh, obserbahan naman natin kung uh, anong uh, performance ng uh, maaga natin silang uh, pakakainin, no? Dahil uh, madalas uh, past seven na tayo nagbibigay ng pagkain. Ngayon, uh, oras natin ngayon ay alas sais. So ito na, no? Nagmi-mix na ako nung uh, pagkain nila, no? Alas sais pa lang ng uh, umaga ay uh, ginagawa na natin to para pag-aralan natin kung uh, kumusta yung performance ng kanilang uh, pangingitlog. So, ito lang, no, na sa mga viewers natin, no, uh, ito po yung uh, ano, pamamaraan na ginagawa natin para tayo ay uh, makatipid ng kaunti, no, sa patuka. Dahil uh, kung magpupokus tayo na one hundred percent na feeds bibigay natin, no, ay uh, wala talaga tayong uh, makiki, uh, kikitain dahil uh, di naman sila one hundred percent din na nangingitlog. So ginagawa natin ay survival lang, no? Kagaya nito, uh, ang pag-mix ng ano. So ang pinaka ano lang dito ay uh, yung mga nabibili natin mga patuka ay uh, napapasama itong ating mga alaga na mga uh, pato, no? Uh, bukod sa ano, uh, napapasama sila, no? Ay uh, yun na yung pinaka ano, pinaka kinikita natin ay napupunta dito sa kanilang uh, ano, patuka, itong uh, mga ano, uh, Muscovy duck. Pag uh, nakapag-produce tayo ng uh, Muscovy duck na marami, mas maigi dahil uh, doon na natin makikita na talagang uh, meron na tayong uh, unti-unti, no, na pumapasok na income. Pero sa ngayon, oh, survival pa lang itong uh, pamamaraan na ginagawa natin, no. Pa-survive itong mga Muscovy duck, no, at uh, mapapalaki natin at uh, mabibinta. So doon pa natin makikita na talagang uh, masasabi natin na kumita tayo. So ayan po, no, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para updated kayo sa ating uh, mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So itong uh, minimix ko na ito, so Ganun pa rin ang uh, pamamaraan ko, trunk ng saging na tinatadtad. No? So pinoproduce ko ito ng uh, kinukuha ko ng hapon at uh, madaling araw ay uh, ito na, nag-uumpisa na tayong uh, mag-prepare ng uh, kanilang uh, ano, uh, patuka, ano? Gaya ng pagtatadtad dahil uh, hindi natin nagagawa ito ng mabilis, kaya nga maaga pa tayo, madaling araw pa lang ay uh, ginagawa na natin para kahit papano, dahil uh, ito na nga oh, uh, uh, dali na yung kamay ko, pero hindi doon sa pagtatadtad, no? Pangungumpay naman ang pagkain ng kambing, no? Uh, hindi ako nakapagdala ng guantes, so napasama uh, pag uh, ano ko ng ano yung uh, kamay ko. So medyo masakit, uh, walang uh, one hundred percent, no, uh, nakakagalaw. Uh, mabuti na lang, no, ay uh, hindi gaanong uh, napalakas. Kung napalakas, eh putol to. Pero kung uh, nakapagguantes ako, nakalimutan ko yung guantes kong dalhin. Nakapagguantes ako ay uh, hindi sanang uh, hindi ako masusugatan. Pero ito, hindi ako nakapagguantes. So, kaya ayun, uh, dumiretso sa aking uh, kamay, no. So ito na, namimix ko na itong uh, ano para sa mga pato. Pero inuuna kong uh, bibigyan yung uh, mga ano, yung uh, mga layer natin, no, uh, nangingitlog dahil uh, siyempre nagugutom na rin sila. At uh, para makikita natin kung uh, anong performance na magkaroon sila. So pakakainin na natin sila. So medyo napaaga yung uh, pagbibigay natin ng uh, pagkain nila, no. Uh, ganyan po, no. O kalakas, uh, ito yung uh, mixture natin na darak at saka yung ano, uh, sahan ng saging. So itong uh, pato talaga ay uh, basta may makain lang sila, no. Uh, kasi nakakaawa rin pag hindi natin sila pinoproduce ng pagkain dahil uh, talagang uh, ano, uh, kikita mo talaga yung uh, kanilang uh, uh, pagkagutom. So ayan, no, uh, yan po. At uh, dito tayo nag-i-enjoy, nakikita natin yung mga alaga natin na mga malulusog, no. So ayan, nakikita po ninyo kung gaano kalakas sila kumain. At uh, yung uh, kambing ko naman, uh, yan, uh, kumakain na rin sila dyan. At uh, yung uh, dati na mini-mixture ko na sahad lang ng saging, hindi ko hinalo ng darak. So kinakain ng kambing, no. Hinaluan ko ng konting page. So talagang uh, lakas nilang kainin. Pero sa ngayon, kaya hindi nila nagugustuhan yung uh, mayroong ano, uh, may uh, ano, ipa itong uh, darak, no? So gusto nga natin na uh, kakain sila, no, para pag-aralan natin na kung uh, mapaganda yung uh, kanilang uh, kalusugan. O yan, uh, nangungumpay ako kahapon, uh, so tinamaan yung kamay ko, no? O medyo masakit na at uh, kikita ninyo ito. Uh, kikita ba? Ayan. Ayan, kikita yung uh, sugat, no? Sana ba yung camera? Ayan. Ayun, no? Yan yung sugat ko, yan. O, tinamaan nung uh, itak ko, uh, pangangumpay. Yan yung uh, kinumpay ko kahapon. Kaya naman ako nangumpay dahil uh, hindi nagpakita si Haring Araw, no? So, kailangan natin na uh, mabigyan sila ng pagkain. Ayan. So, sige, kain lang kayo ng kain, no? At uh, abang may pagkain kayo. Ayan. O, itong uh, aking inahin, no? Nasa sampu na sila. So, dalawa na yung naglilimlim dito at uh, kasalukuyan nangingitlog yung iba. At uh, itong mga sisyo naman, no, ay uh, twenty piraso yung uh, sisyo natin. So marami-rami na rin na kumakain. Uh, alam naman ninyo kung gaano kalakas kumain to. Tingnan ninyo yan, oh. Yung uh, ibang kambing ko, so kabilang uh, bahay, no, eh, kaya ko inilipat ito dahil uh, nung mga anak. So iniwas natin sa maraming mga aso na gumagala sa gabi. So dito naman, uh, medyo secure dito dahil meron tayong uh, pabakod dito. So puntahan natin, no? Ipapakita ko sa inyo yung ating uh, mga breeder, no? Ayan. So ganun pa rin yung uh, sitwasyon ng ating mga tandang, no? Ayan, ito yung uh, Rhode Island, no, na uh, isa na tandang natin. So nagtutukak na sila, no? Ibig sabihin, ito yung uh, ano, uh, tapos na sila. Yan yung uh, ano, Dekalb Brown natin. So bawas na rin siya ng pangingitlog. Uh, hindi na siya one hundred percent na nakukuha natin na itlog, no? Minsan tatlo na lang ang nakukuha natin. At uh, ito yung uh, mga ano, mga barako naman, no? So Wala na tayong uh, nakarings na barako, puro nakakulong sila lahat. Dahil nga siyempre iniiwas natin sa ano, yung uh, pato ay sinasampahan nila. Nagkakaroon sila ng ano, no? Parang uh, nilalagnat sila pag uh, ganun. Ito nga, muntik uh, na ito masintensyahan dahil uh, nung nakaraan ay uh, ano, nangihina na siya, no? Uh, pero okay na siya ngayon, kumakain na. Pero itong mga black australorp natin, ganito po kalakas sila kumain. Yan. Oh, yan. No, uh, kain lang ng kain, no? Talagang uh, masisiba rin talaga ito kumain itong mga black australorp. So yan, uh, mangitlog na kayo. Ito naman yung uh, ating ano, no, uh, Rhode Island, no. Ubos na rin nila yung uh, kabibigay natin kanina, ubos na. No, wala na, oh. Oh. So gutom na gutom na rin. Iingay na sila. Uh, uh, maingay sa farm, no. Ayan. Ito naman, uh, ito yung uh, gagawin kong uh, ano, shelter na itong mga sisyo, no. Pag uh, nailabas natin sa brooding, so dito ko ilalagay yung uh, ano, yung uh, mga sisyo na yan, no. Ito natin sila i-grow. So na, mabubuhay na siguro yung uh, sampung piraso na ano natin na sisyo, no, dahil uh, medyo malalaki na rin. Ayan, uh, nag-iingay na sila, no. Yan po yung uh, mga black australorp natin, no. Apat na babae, isang tandang. So, ayan. Uh, mada, mabilis nila na ano, ha, nawawala yung tubig nila dahil uh, pag tumatalon sila, tinatamaan, no, sinasampa nila yung uh, iniinuman nila. Ayan, uh, iingay. Uh, sige, mangitlog na kayo dyan at uh, para makakuha tayo ng uh, ano, pambili natin ng pagkain uli, no. Yan po, no, mag-enjoy lang tayo sa ating ginagawa dahil uh, pag-iisipin mo na babalik agad yung uh, pera. So sa ngayon, uh, puro labas ng labas pa yung ating uh, pera, no. Minsan nga wala na talaga tayong may lalabas. Mabuti na lang kahit papano kakapagbinta tayo ng uh, itlog. At uh, yung uh, mga pato ko, kung saan saan lang sila, ito naglilimlim na ito, no? Ito naglilimlim na rito siya. Yan yung uh, nililimliman niya.
So dito gumawa ako ng uh, anuhan rin, no? Gumawa rin ako dito sa ilalim na ito ng uh, para sa mga pato, no? Dito. So ayan, uh, wala na diyan yung ano, ha. So diyan may naglilimlim diyan. So marami-rami na rin yan pag uh, napisa yung uh, twenty-four piraso na yan, kasi twenty-four, dosi-dosi yung uh, kanilang nililimliman. So marami-rami na rin, no? Kaya ko naman na uh, kinulong to dahil uh, yung mga kambing ko pumapasok dito. So kailangan nilang uh, magkaroon ng privacy dahil uh, siyempre uh, naaapakan yung itlog. So dito ako nangunguha ng saha ng saging, no? Yan, nakikita po ninyo yung uh, mga kalamansi. So talagang uh, pinagbabawas-bawasan namin yung mga saging para mainitan tong uh, kalamansi, no? So epektibo nga yung uh, ginawa ng utol ko na pagbabawas sa mga saging dahil uh, unti-unti na namumunga yung kalamansi. So yan po yung uh, ating uh, update sa ating ginagawa na maaga tayo dito sa farm. So magandang magandang umaga po at uh, maraming salamat sa ating mga solid supporters, no? So sana po ay uh, tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating uh, munting channel. At uh, sa mga baguhan lang, no, at uh, di pa nakapag-subscribe, uh, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating pagbibintures. So yung mga share ninyo, malaking tulong po sa ating uh, YouTube channel, no, Biyahe ni Benjie T V. Yung uh, mga share niyo at like sa uh, mga subscribe ninyo. So ito po yung ating farm, no. So ito yung uh, sukat niya ay uh, one thousand square meter lang to. Ganun lang po kaliit, no? Maliit na maliit lang. At mayroon tayong dyan sa tagiliran na uh, para sa kambing at saka Muscovy duck. So ano rin yun, no? one thousand square meter din. Bali two thousand square meter. Pero hindi pa natin nabakuran dyan, kaya hindi natin na uh, maililipat itong uh, mga Muscovy duck at uh, itong uh, kambing, no? Uh, kulang pa tayo sa resources. So unti-unti lang, ha? Maraming maraming salamat. So ito naman yung uh, mga session natin, no? Uh, ayan. So two weeks na ito. Kikita po ninyo yung uh, ano, parang uh, apat yung uh, Rhode Island na nakikita natin at uh, isang uh, Black Australorp, no? So ito po yung na-produce natin sa tatlong tray na isinalang natin sa incubator. Nakapisa tayo bawat isang tray ng anim, pero ito lang yung uh, nabuhay sa kanila, no? Sana nga ay mabuhay lahat ito. Yan po, nakikita po ninyo, no? So Na ano ng uh, brown out at uh, laging napupundi yung bulb natin, no, talagang uh, taglamig. So yan po yung cause ng uh, kanilang uh, pagkamatay. At uh, hindi natin na uh, naproteksyonan ng uh, ano, kasi sa panahon uh, mahirap natin makontrol yung panahon. So salamat naman kahit papano may natira, no. Uh, mahigit uh, ano sana ito, no, kulang-kulang twenty piraso, nasa uh, eighteen itong uh, napisa na ito, pero sa sampu na lang nang uh, nakasurvive, kung makasurvive ito. Pero sa tingin ko kakasurvive na ito. So ayan po, magandang umaga po, happy farming.